Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin ang notification bell at all para lagi kang updated sa aking mga bagong video na i-upload. Kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Ako po, The Felix Vlog, ay isang Tarlaqueño dito lang sa Paniqui, Tarlac. Sana po ay suportahan po natin ang aming programa para sa mga mahirap at para po sa ating mga kababayan na mas marami pa po tayong matulungan ng mga kababayan po natin. Huwag natin kalimutang i-subscribe at i-like at i-share ang aming video at mag-comment po sa aming comment section.
Dali. Upo muna. Pagod ako. Muna ay. Yan, sana po. Kawid. Ayan, mga kawid eh. Saan pa yung daan dito? Doon. Grabe. Magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, kumusta na po kayo? Na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang uri ng sakit at karamdaman. Kumusta na po kayo? <clears throat> Ngayon po nandito po kami sa Sitio Pukis at nakapasyal po kami dito. Kung napapansin po natin, ito po yung mga bahay ng ating mga katutubo dito sa Sitio Pukis. Ito po ay pahanan ng bundok. Ito po. Ayun po yung kasama ko, si Brother Mark. Ayan. Okay ka lang, Brother Mark?
Okay lang.
Ayan, okay lang daw kahit nasa taas ng ano, bundok. Tara, akyat tayo sa taas. Grabe guys, oh. Ito na lang po yung ano, yung bangin na.
Adventure tayo, adventure.
Adventure tayo dito kasi ito yung bangin. Oh, pero may nawasa, ano? Ano to?
Galing nawasa, tubig.
Walang ano? May nawasa.
May nawasa sila dito sa bundok.
Pero ito, oh, bangin na. Oh, taas. Grabe. Taas po.
Ito po yung ano, bahay ni Nanay. Hello, Nanay! Gandang hapon!
Magandang hapon din.
Opo. Ito yung bahay mo, Nay.
Oo.
Ah. Opo, ilan po kayo nakatira?
Ay, yung kasama namin yung bunso.
Ah, opo. Eh, kumusta po ang buhay, Nay?
Mabuti naman.
Opo. Ah, si tatay po.
Nandoon sa baba.
Ah, opo. Nay, pwede masilip yung bahay niyo, Nay?
Ha?
Pwede masilip?
Oh, pwede.
Okay lang? Opo.
Ay, sige, ito yung
Opo. Ay, naku, baka mangagat yung aso, Nay, ha?
Ano
Ah, nandito po kami ngayon sa bahay ni Nanay. Ah, Nay, kumusta po?
Mabuti naman.
Ano po yung trabaho ni Tatay?
Ay, hindi niya kaya na magtrabaho.
Opo. Ilang taon kayo, Nanay?
Mag-78 na. Ay, senior na ako.
Opo, 78 po. Bali, dito na po kayo naluto.
Dito na lang.
Dito po sa loob. Opo.
Oo, dyan. Dansang
Ah, nandito po kami ngayon sa ano, Sitio Pukis. Ayan. Oh. At dito po yung bahay. Nay, anong pangalan mo, Nanay?
Merlita.
Merlita po. Kumusta ang buhay, Nanay?
Mabuti naman.
Opo.
Malakas.
Kami rin.
Opo.
Pero konti lang ang
Ano po yung pinagkakakitaan nyo dito, Nanay?
Ay, yung ano, makiupa lang sa ano, dyan sa baba.
Opo.
Maggapas, tapos magtabas, magtanim.
Opo.
Yan lang.
Dalawa.
Yung bahay ni, yung anak ko, si John, yan lang.
Opo. Sa taas po. Opo. Anong pangalan nyo, Nay?
Merlita.
Merlita Diaz.
Diaz.
Opo. Ah, siguro sa mga susunod na araw, magdadala po kami ng mga damit.
Pwede naman.
Pwede, okay lang po sa inyo? Opo. Bali, 78 nyo na, Nanay?
Oo,
78.
Senior na kami.
Opo. Ilang taon na po kayo nakatira dito, Nay?
Ay, matagal na ah.
Oo.
Mula nung 1994, sir.
Ah, 1994 po.
Nandito na kami.
Opo.
Dito kami.
Ang taas pala ng sa inyo, Tay. Dito bundok, yung ano dito, bangin na.
Bangin na rin
Oo, bangin niya.
<laughs> Eh, paglasing pala dito.
Pag gewang-gewang, abot doon sa baba.
Ay, nasa kanya na yun ah.
Oh. <laughs> Ito may bahay pa doon.
Yan ang bahay namin.
Ah, yan yung bahay ni kuya.
Sabihin ko sana ang bahay ko pero may mga kakwentuhan ang bahay kung tinatawag yung lungon.
Opo. Opo. Hmm.
Bahay ng patay pag sinabi mong bahay mo. Yung mga nagdadala sa pagbiro. Pag kaya ka nang bumanggit ka dito sa amin, bahay natin.
Hmm.
Pag bahay mo,
Isa lang.
isa lang.
Pag bahay natin, natin.
Bahay natin, natin.
Ah.
Mga joke-joke kasi dito, pagka nagsabi kanyo ng bahay ko, ibang ano eh.
May
Halimbawa po tay, pag sabi namin bahay,
Pwede bahay. Walang,
wag lang bahay mo, parang gano'n.
bahay mo.
pag bahay ko kasi ano yan.
Ay, pag bahay mo,
Isa lang.
Isa lang.
isa lang. Bahay natin, ah, ganun.
Bahay natin.
<laughs> Oo, ano. Pero may daanan doon tayo.
Oo, yan.
Pwede rin yung daan dyan, tricycle eh. Yung mga ganun sa mga.
Pero mababa yung ano dyan.
Di, may mga pataas din dyan sir, dalawa.
Pakyat.
Pero kaya ng mga ganun motor yung Hyundai motor nyo.
Oh, medyo mas mahirap doon tayo yung daan.
Oh, yun nga lang, mabato. Dito hindi. Maakyat siya pero wala siyang ano, bato.
Oo. Opo.
Ano kayo family member?
Hindi, oh, hindi.
46 house.
Kasi kayo, no, pag pamilya yun lang, mano kayo nga.
Aakyat tayo sa taas, guys. Grabe, ang taas, oh.
Kabar yung kanok eh. Kabar yan. Hindi.
13.
Vlog,
Sa tubig.
Hmm?
Hindi matubig.
Ay.
Naglimuli.
Oo nga eh.
Kaya mo na may manihit, rotor.
Ang galing, oh. Ang galing ni kuya mo umakyat. Hello! Ah, kalsada na pala to.
Sa taas, sir.
Oh, parang mas maganda dito. Parang mas maganda yung daan.
Dito, sir.
Ay, unlimited tubig.
Oh, unlimited yung tubig, oh.
Taong ano, nagkakape. Nagkakape.
Bangin na dito.
Dito yung karsada na sinasabi ko.
Opo. Ah, mas maganda dito.
Ay, may daan pa pala dito.
Oo. Mas maganda dito, brother, no? Kaysa doon sa kabila.
Ay, danong yung tatay, adino pag-alan niyo ta.
Ay, surong nata, kulos, inalaki di bukal na, nakatutukatan.
Ay, adi bukal. Adayo pe bukal yo te.
Tubig lang, ay ang alami, ganun. Kita, banda ta sa pa. Dadala na tanatan.
Ay, bukal natin sa roto niya, boss.
Ha?
Bukal.
Ah.
Yung pinagkukuha nila ng tubig.
Nangalami, kunan namin ng tubig.
Akala ko kanina nawasa.
Ay, hindi.
Sabi ko, bakit may nawasa dito? Saan kaya ko?
Sa barangay, babayad sila ng tubig.
Opo.
Kahit galing ng bukal dito, hindi.
Ah.
Libre lang, libre lang kami sa tubig.
Opo.
Alam problema namin dito ito. Hose. Tignan mo naman, no, putol-putol na yung hose ko.
Opo.
Ay, mahigit 1,000 pa naman sa lurulyo yan.
Ay, bukal na nga pa tanan.
Ah.
Baka may sama ninyo sa...
Bali ito tayo, diretso na itong daan na to. Hindi pa.
Dati hanggang doon sa baba ng Duwig.
Oo.
Pero yung banda dyan, sira na, hanggang dito na lang yung sakyan sa amin. Kasi pinagtsatsagan namin ginagawa yung mga sira eh.
Mm. Mm. Para ano, maayos dito.
Baka sakaling may isama mo sa programa mo dito sa community, lianan mo na lang ako ng hose.
Opo.
Ito kasi hindi lang ako yung gumagamit ng tubig eh, hindi kung hindi lahat din.
Buong ano na.
Pero ako yung bumibili ng hose eh.
Mm.
Pababa.
May 1,000 sa rolyo yan eh.
Opo.
Putol-putol siya oh.
Putol-putol.
Community namin.
Bali yun tayo, may bahay pa doon. Wala na.
Ay, wala na sir. Kami na yung last dito sa taas.
Ah. Ayun doon, bahay na yun.
Nabili na ng taga-Kamilin yan ang area ito.
Hmm.
Tingnan mo.
Opo.
Marami ang pumasok dito na mayayaman din.
Ah.
Bumibili na ng right.
Opo. Rights lang.
Right lang. Kasi hindi sa titulado yung lupa rito eh.
Opo. Opo.
Parang posisyon lang na ibinibinta ng may-ari ng lupa.
Mm.
Kaya nakawawa kami rito sa community kung saan saan natitira.
Mm. Ayun tayo, manawagan po kayo para ano, kahit sakali naman na maaaring merong mag-sponsor o mag-donate. Malay natin, wala naman pong imposible.
Wala nang posible.
Basta manalangin lang tayo kay God at alam naman natin na andyan lang siya palagi. Opo. Ayan tayo, manawagan po kayo. Para at least may sama natin yan sa ano, sa vlog natin.
Yung talagang problema namin patubig eh. Dami kaming gumagamit. Yun pa yung isa oh.
Mm.
Nakakabit. Putol-putol na rin yun. Sabi ko, saan tayo kaya?
Opo.
Yun ang
Hindi kami nangangako. Kung sakali man po bilang ano, mayroon pong mag-sponsor na magbigay, maaari po namin maibigay yun.
ang hirap din.
Ayun. Kaya sabi namin sa inyo na kung mayroon kayong mga kahilingan.
Hello guys, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo po sa anumang uri ng kapahamakan. Kumusta na po kayo? Sana po ay patuloy niyo po akong suportahan sa aking programa, The Felix Vlog po sa YouTube. Nasa charity vlogger po tayo guys. <clears throat> Ayan, mga nanay, mga lola, mga ate, mga kuya po. Ayan. Sana po suportahan niyo po kami sa aming programa para po sa ating mga kababayan. At malaking bagay na po yung panonood at pag-like at pag-subscribe po sa ating YouTube channel para po mas marami pa po tayo matulungan ng mga kababayan po natin. Ayan guys.